Said Marketing, tatak magaling. Okay. Bueno, ang suwatan po karon nga katagan og pagtigad o pinadakin is usa ka lalaki nga nagpatago lang siya ngan nga Tiago. Kini gibatan og duha sa radyo ni Ray Arellano. Igsunan ang atong sender si Tiago.
Kining magbuhat ang di maayo, no? Magbunga sa di maayo. Mao ni akong asawa. Nailang ko taon ni siya sa amo nga mananag-an ba? Mubasa kunuhay kapalaran, pinaagis baraha. Ug ngano na problema gyud ko ani niya, no? Inaniyon ako pagsugod ang mga pangitabo, ha? Ang dalaga kong gulang na, ang iyang baba nagaya-iya. Sa kalipay karon inayran, way lunok nag-uga na lamang. Magmahay ka man o nanang, naiwit ka na gyud sa buhilaman. Sa taas nga budbud ni tatay, kalipay sa gabi nga tanan. Isalikway kanang imong pagsalimuang, kay atong humpayon ang imong kagulanan. Tan-awa si tatay naghigda sa lantay, si tatay doola og unya pagbodbod mong duha. Kinira ba si nanay ko may alom sa paa, dapit sa ibabaw aduna usab siya'y dakong samad. Uyon ang porma sa iya, daw na igo sa atsa, nakakita siyang karambula ug sa ubos iga. Kinira ba si nanay ko?
Chago!
Ay, oh, day, ay, naputa di ka?
Chago, way nangita na ako, Chago. Dili, padung pa ko lakaw.
Tawanan, tawanan.
Mao gani, ikaw katuanan sa ka mangutana, kanahan ka, kita siya mapipag-abot ato, moingon ba naabot pa ay ka? Pastila nimo, Chago. Nga nagyoy, gabalaan nimo.
Tiago. Sa Tiago. Sa balaan.
Unsa di ay, di ay. Huy, wa bay nangita nako diri.
Oh, oh, naa na kitutur ko.
Dili maniningil akong buti pasabot, customer ba, magpatag-an, magpabaraha. Ibaw gyud na siyang unsa atong racket mao na.
Day, sa naunsa man taon ka ay patreng. Awa man ngita nimo ngano man.
Ay.
Ha?
Ay, wala ba tay kwarta? May gani kay naay nagpatutho nako, naka 50 ko ron.
Ah, porbida do sige lang kung atay kwarta ito pa ba sa konsumo diya. Ato konsumo na pati bugas makaabot mo na.
Makaabot sa unsa? Sa sunod nimo sweldo? Huh? Trabaho.
Adi ba bot ako ipasabot ba makaabot pa na sa sunod nimong customer. Basin panig na imo anhi.
Ayo!
Ayo! Oh na, ana kita oh. Mao pagli pagsulti na ko, dali nang piti mo. Ayo! <laughs> Manag tingali na, magpatag tingali na, ikaw manaragan mo ka. Oh, diar baraha. Baraha, baraha.
Tuod da, na agid tinuoy tao da.
Nas maayo pa man ko nimo tag-an taon. Ikaw nga manaragan, wa ang katagaan sa nga bay taong padung dinhi.
Na, hinay ang signal oy.
Ah, bumo na ito eh.
Sige na, ato, ato, pasudla to para makakwarta na ta, para makapalitag babyo. Babyo.
Oh, sige, Babyo.
baboy.
Ah, baboy.
Magdali lang na to ah.
Ikaw ba, biduang sa kay. Sige, palit ang babyo.
Sige, sige. Ay, may nalang, wa jud ang kumasiruhi. Andamon ko niya akong lamisa ug ang baraha. Ah. Okay na niya.
Day.
Uy, hay naman, pwede mo pasudla.
Wa oy, ako lang ipapauli.
Ngano man? Gusto meron ka to.
Neli ay. Ulik tortos giutang ng mga operador.
Ay, giahak. Wa gyud na sila pulig paningil.
Ah, ako bitaw gipangutana. Wa pa sad kuno kapulig baliban ko no.
Kakidort eh. Nga mga unta ay, samot lang gutom na to ini.
Siya may sudan na to.
Buwad.
Ah, bitaw, busog pa ko.
O gumba nga lata.
Mukaon lang ko bisag mapasaran ko sa kaon.
Kidort kid style. Eh. Pagtarong ani mo pagkatao.
Bitaw bitaw unsay sudan diha oy?
Aw unsa pa katong sudan nga gipa-reserve.
Nanay ti sudan pa-reserve
Ah, gi kuan ako, gi-preserve na ako.
Ah, preserve na ako. Nako mag-preserve di ba? Gi-preserve nako mag wa tay ref. Ay nga ko taong mag-reserve reserve ka diha.
Gi-preserve sa lata.
Ah, preserve lagi.
Gi-preserve sa lata. Kato ganing sardinas ba?
Huh? Paggutom sa ko day.
Bahala ka dahil mukaw kag di.
Unsay ato, sir?
Ay, magpatag-an ta ko.
Ah, oh, dali, dali sir, dali.
Naas, Madam Patreng.
Aliko diha sir, ha, kay tawagon ako siya.
Ay, kay salamat.
Huwag lang niyo, sir. O sir, kape? Gusto ka gatas or juice?
Ay, ayaw na, ayaw na.
Ah, mayo noon, sir, kay wasak ko kakumpra. Huwag lang ka niyo, sir, ha? Day, day, day.
Unsa man, unsa man.
Ay, so man, ay patagaan mo, eh.
Aha.
Ah, grabe, ah, balik ko, grabe, ah. Nakay customer. Oh, patagaan ko na siya.
Aw, kwarta ni.
Kwarta!
Ay, mo yung adlaw, madam. Kining niya ako kay magpatag-an ta ko.
Nakita ko na ang akong pananawon.
Natagaan na nimo, madam.
Ako pa. Unsa imo ipatagaan?
Ang ako laging manok nga igtatari, madam ba. Ikawat man. Mahal na ba kayo to?
Daan pa ko.
Ah, natagaan na nimo, madam.
Ako pa.
Ah, mao pa. Wow, amazing.
Recorded by Splander Gaming.
Gikawat imong manok karong buwana?
Oo, madam.
Karong si manahuna.
Yes, madam.
Unsang adlaw ah?
Gahapon pa.
Daan pa ko.
Ay, naibaw na ka, madam.
Ako pa.
Gusto na ko mabalik nga ako manok, madam. Uy, uy, ipapriso na ako ng kawat.
Di na kinahanglan. It's useless.
Ah, ngano man, madam?
Base sa akong nakita diri sa akong baraha nga why joker, ang imong manok patay na.
Ah, ngano namatay man?
Tungod kay gitari ni sa nagkawat. Nakita ko nga rin ang imong manok. Mituay ng liog kay naputos sa bunog sa kontra.
Bunog. Ngano bunog man? Waday masama ang sa buwang, madam.
Wa. Kay ang kontras imong manok, gloves mo ay gigamit.
Maod ang namatay. Animal ning kawatan na.
Animal gyud. Pero, oy, oy, angay ka magpasalamat.
Eh, ngano magpasalamat man ko, madam, nga ako manok ikawat. Ya, namatay pa gyud. Ya, magpasalamat noon ko.
Di ka magpasalamat. Na kung ikaw pa'y nanari ato, patay imong manok, pildi ka.
Ah, awo di ay no.
Maong angay kang magpasalamat og nakabawas ka na sa kawatan. Kay base sa akong nakita diri sa akong baraha nga why joker, ang kawatan na matay pagkapildis imong manok. Giatake.
Do, mayra, mayra.
Mao na nga angay kang magpasalamat sa kahitasan kay dili ikaw ang napildi.
Ah, salamat, Madam Patring. <laughs> Ay, mahal ba tatong manuka pagpalit na ako da. 2,000 to.
Ayaw ka balaka, sa sunod nimong panari mudaog na ka.
Siguro ka, madam.
Maoy nakita nako diri sa akong baraha nga why joker.
<laughs> Salamat, Madam Patring. Ah, tuod pala may akong hatagan, madam.
Ah, 2005 lang.
Ah, uy, mahal pa mas kong manok.
Standard price na nako, sir.
Mura man sa noo kong napildi ani. <laughs> Pagkakito tani.
Ah, smile rin mas kong asawa.
Chago, Chago.
<laughs> Ngano day, ha?
Pagpalit itong 2 ka kilong baboy.
Ah.
Og 5 ka kilong bugas. Ganador gid ha. Ayaw tong tag 20 ang kilo.
Ah.
Kay lagong patos imong naong.
Bat <laughs> Patiya ka na. Huwag ka kidor to eh. Day!
Unsa man?
Naay customer mapatagaan.
Kinsa man na?
Parikanor.
Oh,
Ah,
gibiyaan na sa siyang asawa di ay.
ambot lang, wa ko kibaw.
Ah, sige lang gyud na siyang gibiyaan. Giingnan na na siya. Nga, siya'y biya. Gahi man kay ko.
To, to.
Ah, Mare, may adlaw.
Maayong adlaw pare Kanor. Gibiyaan na sa kasi mga asawa no.
Ah, hindi, Mare, eh. Akong ugangan mo inimiya.
Ah, tapsing nga da. <laughs> Wagin matag-ani da.
<laughs> Pero mibiya gyapon ako sawa, Mare. Kay miapas man siyang inahan.
Huh? Igo na gihapon. <laughs> Medyo kung mo na nag-anak ko. <laughs> Karon tag-ano na ko unsa imong ipatag-an ako. Imong ipatag-an ako kun mo balik bang imong asawa ug ugang ug imong ugangan, di ba?
Ah, di na mao, Mare.
Yay, wa gid ko makatag-an da. Hinay mong signal good. Ah, unsa day mong ipatag-an da nako di ay?
Kuan, Mare, kanang tagan na ko no, Mare. Kung makadaba ko no kog kwarta inig uli kay manguha ko nimo.
Saan pa ko?
Natagan na nimo, Mare. Bliban ako nimo, Mare. Managkan gid ka. Managkan gid tinuod, Mare.
Ah, oo, natag-anan na ako nga manghuwam kag kwarta, pero wa man makita diri kung makahuwam ba ka. Wa bitaw makita.
Dito, Mare. Wa mo ko kaon. Sa akong gibiyaan ko sa usawa ug ganga na ko, Mare. Ako rang usas bay. Ya, wa bilin og sudan og bugas akong asawa, Mare.
Paluoy sa taon nimo pre, uy.
Wa mata kwarta na, Mare. Kwarta ba, kwarta? Wa mata. Wa mata. No? Sa akong gibiyaan mo taon ko sa akong asawa, Mare.
Ay, pait sad nimo pre, uy. Kada dunay mo biya nimo sa inyo no, aray din ka mudagan na mo.
Ah.
Basig sunod pre, silingan na nimo mo biya. Unya mudagan gihapon ka diri ha.
<laughs> Di na may tabo, Mare. Di na may tabo.
Giunsa nimo pagsiguro pre.
Wa ko'y silingan.
<laughs> Picture to ako katagaan.
Bisay na nani ang racket sa ko asawa, sagol sa taon pangilad ba. Pero may gamay putli man sa ni siya kasing-kasing god. Mao nga maluoy kay ko sa akong asawa kay maluoy mo pud siya sa uban. Unya. Day, pwede na tamo istorya ka dito, day.
Unsa man na?
Kuan ba kini? Ah, di mahimong undangon tanang mga binuang di mo day, ha? Kana bang mura bag da pangilad sa mga isig katao na to ba? Murag ako may konsensya ning kalakihan noon.
Sus baya nimo go, naunsa baya ka? Ug wa pa ning pagpanag-an ako, dugay na tang napas mo.
Oo, lagi. Pero lain ba sa kayo nga makakaunto ta pero agi sad sa mga binuang taon. Ang mga inabuhi o tarong dayo eh.
Unsa man sang panginabuhi ang wa man tay mga trabaho aber.
Asa yung mga tataglag tarong ka trabaho?
Aw, si kalag ingon nga mangita. Wa gyud kay nakit-an kapoy nimo.
Unsaon man ako pagpangita di man ko nimo palakton disbay kay wa kay assistant. Unsa man ko eh.
Pangitag trabaho kay muundang na ko ining rakita.
Ah, sige, sige, sukad ko ron. Mangita ko trabaho. Pero undang nga niya.
Unya muundang ko ron. O pa mga makakitag trabaho, mga pasmo ta.
Di man, mao na atong sabot nga maundang ka kung makakita ko og trabaho.
Sige man. Unya. Wa pa makitrabaho. Mapadayon sa ko.
Oh, oy.
Customer, customer, lakaw adto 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 ah.
Ay, ay, nasa maila na ni ron, purbida.
Adto Ayaw sa lagi kay wa pa kakitag trabaho.
Libaran ni ako, oy.
Last na lang ni, lakaw adto dayon dali.
Recorded by Splander Gaming.
Ah, Madam Patring, ni ako kay mapatag-an ko.
Ah, daan pa ko.
Ah, natag-an na nimo, Madam.
Pagsangpit pa lang nimo, nabatyagan na nako ang dako mong problema.
Mao ba? Hala, oy. Mananag-an gyud di ay ni siya. Eh, Madam, ako untang ipatag-an nimo bahin sa akong pet nga gikawat.
Daan pa ko. Pero tan-awon ko una sa akong baraha nga way joker, kadiyot lang ha. Palihog ko kat sa baraha, ma'am.
Ah. Ah, mana, Madam.
Nahibaw ko.
Ah, natag-anan pod nimo, Madam.
Wa, nakita ra nako. Grabe sad kagwa nako nakita, di ba? <clears throat> Base diri sa akong nakita sa baraha nga way joker, nakita ko nang imong problema.
Salamat. Nakakita na nimo si Kuan Brownie.
Ha?
Nakita na nimo.
O, nakita ko na. Ang tinuod, wa kawatang imong iro nga si Brownie. Huh? Wa siya kawata, kun dili naligsan siya.
Unsa? Ah, Ginoo ko, Brownie.
Nakita ko diri sa kong barahang way joker nga nigawa sa gate ang imong iro nga si Brownie. Og naabot siya didto sa highway og didto siya naligsan.
Mananag-an gyud di ay ka, Madam.
Yes, ma'am. Ako ray mananag-an nga wa gyud masipyat. Gani ka ng impeachment ni VP Sara? Ako nang gitag-an. Gi-impeach siya, pero wa na ko makita kung madayon ang impeachment o dili.
Ngano man?
Magbawa, magud ang signal gud. Mao nga base sa akong baraha nga way joker ha. Klaro ug tataw kaayo nga naligsan ang imong iro nga si Brownie ug mo'y hinungdan sa iyang kamatayon, ma'am.
Pero madam, madam, dili man iro nako ang nawa.
Ah, ha? Si Brownie maka ang imong iro.
Dili man na iro si Brownie, amo man ang iring.
What? Sa ito'y.
Aba, di pataka ka malagtag-an, oy. Huh? Pangilad man ang imo. Dili iro si Brownie, usa siya ka iring. O gawas pa, unsaon man niya pagawas sa gate nga, wa man may gate.
Ah, pasensya na ka, ma'am, ha. Murag, magwawa mo gud ang signal gud.
Hello mo, oy.
Ah.
Signal sa imong mata. Pangilad di inyo. Ikihata na ka, mura inyo.
Ah, ma'am.
Patay na tayo ni Patring!
Mao ni akong problema ron. Problema kay mis akong asawa suku as babae lagi giilad ko namo siya. Hadlok mi kay basig tinud-o niya niya ang giingon nga mukiha mi ba. Saan man namo? Palihog tambagi mi be. Ah, bam, naam yun is Bible klaro man kay ni nga kaning patuto sa ato yung katao. Ah, palihog tambagi mi ani bambi. Chago. Pres.
Okay, ang sender nato karong adlaw.
Si Tiago Ate Pres.
Tiago.
Kani Tiago Ate Pres, yung asawa ba nagan, kanang tagan-tagan baraha pero dahil ay dila Ate Pres, klaro ba kayo? Pagkatapusan na ni anak babae, nagpatag-an nga asa kuno sa brownie. Ngayon sa, ay brownie, ligsan mo brownie ana. Sus di mo babae, di mo na iro akong brownie, iring mo na. Saon imo pagugilad. Oh. Sabad.
Gisakyan pa primero niya lan.
Oh.
Gisakyan sa umao ba? <coughs> Nalayat sa gate. Kwenta to.
Siya, mao ba?
Kung dili magwa sa gate kay wa man may gate.
Wa
Oh, wa migit. Nya, mo ana sa taon siya. Ah, ini sa ko, wa migit siya. Magwawa mo og signal. Ano?
<laughs> Baita ana sa.
Mao na ang problema ron Tiago bam kay suko kayong babae mura ko no siya giila dalok siya nga basi mukiha tinora hindi man na mukiha dong kay wa man na ninyo pa kapang pangwartahi. Ang problema katong mga nituon na niya sa una Ate Pres nga katong ipagiya pangiwag 25 sa standard ni nako 25 man niya ako baranan.
Ha?
Oh.
Nagitag niya.
Gitag-an niya nya unhan-unhan ra ba niya? Ah, nya mauna nga dong Tiago tangan lang na inana dong uy, klaro ng Ambot lang ni Ate Pres no.
Makiha ba gud na?
Ah, ambot bam, makiha ba ni nani bam?
Basin kay usa man na siya pagpangilad niya mo involve man siya og cash.
Pagpangilad.
No? Usa ka babae kumaigo gani sa imong pangutana niya or sa imong isukmat niya, mabungol siya.
Ha?
Pareha day nimo.
Ano man?
Kanang inon ka nga bab go ana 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 siya. Ha? Wa ko kadungog.
<laughs>
Mabungo man ka sa hay.
Nganong wali mo pa ka nagtarong ang mga kuan, mga performance? Ha? Nakalimot ko sa kong hearing eh, doon sa mga giingon. <laughs> Kung ari ka diri sa Lucas 12, versikulo 58, kung may mukiha kanimo paningkamot sa pagpakiguli kaniya samtang anaa pa kamo sa dalan. Aron dili kaniya dad-on ngadto sa maghuhukom ug itugyan ka sa ngadto sa pulis ug ibalhog kaniya ngadto sa bilangguan.
Kana, may
No, na dire. Now, ang kaning linyaha, ngayon, pangayod at pagpakiguli samtang napa sa dalan, para nako, nagdapon ni sa po nga pagpaubos.
Pagpaubos, niya kanang dili ka manghambog, dili ka mangilad, usulti ka sa tinuod, murag ingon ana ang unod aning linyaha para nako. Daan naman tang gibadlong nimo Moise, ang kasi nga na sender.
Tiago.
Daan naman tang gibadlong nimo Tiago imong asawa o ikaw na ibaw man sad ka ganin ingon man ka nga lain kayo ka magkaon mo sa kwarta nga
Kapait sa Jago, bam, kay wa siya trabaho, di siya mangitag trabaho, ikaw Tiago, pangita pong trabaho taon do.
Mauna, oh, mauna.
Bida, ihug ka sa hagdan ron, no? Bida sa di mo eh.
Mauna.
Mao na nga, kinahanglan gyud ka, mangitag trabaho. Kay luoy pud na imong asawa, mangilad lang taon siyang panagna, kay wa kay trabaho. Daklar, may daklo.
Nahinumdum.
May paisay nanguan nang nagaan.
Nagad.
Nahinumdum noon kung ninumdum ko nga ni Tiago ko tabang kauban na to di ba?
Tiago Perez.
Goliath, oh. Nga katong gihimo kong Jesus dito sa Bambaling, Siete Palabras. Siya may usang duha man kakawatan sa tapad. Siya may usang kawatan diri sa akong wa. Diri sa akong tuo sa kakawatan nga may pakabayuti sa gamay. <laughs>
Di masokistas pa na bam, no?
Oh, nya. Ah?
Di masokistas, mao na magkawatan.
Di man guro mo ba? Mao ba?
Oo, oy, di masokistas, duha ka kawatan kili di.
Karon, di karon nagpadayon ang Siete Palabras ay giuhaw ako ingon na. Ang karis Tiago dire sa katong may pagka bayuto no gamay dire akong tuo na pa itong kapin dupa ta dire tipo sa kapin dupa.
<laughs> Gayaw-yaw. Gayaw-yaw.
Tiago, sobor uy. <laughs> Kaya kapadayon man Siete Palabras. Lugi pa mo man alas 3 ay kapin wala dupa dire.
Dapat unsay gigot ato inyong kamot og tiil?
PC, PC niya.
Na dili mo ma-union?
Dili kay ang cross gibuhatan man kanang murag na likuranan gamay.
Ali. Ah, nakalingkod mo gamay.
Oh, Oh, gamay ana oh niya kanang nang wala gito si Tiago isang ay sabad ako kay kariyo sa inyo.
mayo.
Dugay man human alas 3. Ay kapoy ko dupa diri ay.
Ayan, nainom daw lang sa ko sa istorya ni Tiba na Tipres.
Nga.
Nga ang iyang amigo gi kuan lagi kanang gi aan ba nga gilansang pero nahibaw-an nga kanang birukon. Nya hubog ba niya ko pare. Pre,
Birukon?
Si Biro.
Kada bang ang usa ka itlog dako usa gamay mao na birok.
Danlak,
Na din, ana.
Dili birok man ang kanang ka anak ba?
Lain sa nang danlak.
Lain po ng dadlak.
Oo, niya to.
Di gilansang naman. Nya paglansang dito giukab yang Giukab yang gitapes sa Ginoo sa kato Ginoo Ginoo sa.
Ha? Tapes?
Pre, tinuod nga gibirok.
Kisa man nag-ana, oy. Kisa
Kato yang kumpare, hubog mo kayo.
Ah.
Ino. Pre, are pre, sa are, lilayo na to. Tinuod nga gibirok ka, pre.
Ala kalain.
Wa mo.
Asta.
Wa badlunga.
Ay, gibadlong ko, pero nagkagupot kita, pre. Sige, pakauwa man, subak kayo sila.
Ni ambak.
Nanaog,
Ni ambak.
Oo, oy.
Ay.
Oo, ni ambak, subak kayo. Pakauwa ka na ko, pre, gauwa.
Saba, oy.
Katawa ko di istorya ni Tiba na.
Uy, kalain pud ana, oy.
May kiliba mo, aka, kuha na ba, sa Gibiro ka ba?
Di, ako gulyat.
Okay.
Ako gulyat kay pagkauman sa City Palabras dito raman mi kami ni ko ano kami ni sir, ni writer director Arman Plaza.
Oo.
Kami man kuyog-kuyog.
Papa ni Inday Matik.
Dito raman mapuyo sabay ni kanang director Iking Gutierrez. E pagkagabi nanuroy na may mga bato. Hulong Ginoo ay nagsuroy.
Hello. Uy.
<laughs> Kailan mo mga bata ko gimong Ginoo ganiha.
Sa, Ginoo, mag-children party ka Ginoo.
Nagsuroy-suroy. Wa mo sila kabalo.
Sila kabalo.
Balik ka ba? Balik tayo Chago ba? Sa na to Chago.
Ah, kanang badunga gyud mo asawa panalitag ikiha ka mo, mapugod mo ka tubang.
Tubang, pangayo pa sa ilo.
Buhato na lang pagpaubos, pangayo pa sa ilo sao na binuhatan man na si mo asawa pansakto tong ingon ni Goliath nga panarbaho po ka.
Trabaho.
Aron imong asawa na kay katarungan nga papuyo na mo imong asawa pan kung sa imong asawa yung kung atik-atik ra ba sa imong ganinay kuno signal. So pagtuon niya kuan ka na apps. Pre o cellphone kay login. Bayot. <laughs> Salamat pa mo nakatay sa manood.
Kora ko ang puzzle.